Miss Catering!
Greet mo naman sila.
Hello po, ang pogi nyo naman. Nagwa-water-water yung lato-lato ko.
Ano daw? Oh, by the way, kung may nasabi po si Miss Catering kanina, pasensya na po.
Bago ako kumanta, gusto ko lang humingi ng sorry sa nasabi ko kanina. I'm very wrong send and pasensya na po.
Ikinagulat ng mga host ng variety show ng ABS-CBN na ASAP ang pagiging bulgar ng content creator na si Miss Catering na nadala niya habang sila ay nasa gitna ng kanilang live show sa telebisyon kahapon October 6, 2024. Special guest ng ASAP kahapon ang content creator na si Miss Catering, ngunit hindi nga inaasahan ng mga host ang mga nabitawan nitong salita nang tawagin siya sa stage habang nasa gitna sila ng kanilang live. Makikita kasing nandoon ang ilan sa mga kilalang artista at ang ilan din sa kanilang mga guest na lalaki. Kaya naman nang bumati si Miss Catering sa mga ito ay hindi nito napigilang ipakita ang kanyang kinasanayang biro na hindi nga angkop sa telebisyon. Mga pahayag kasi ni Miss Catering, "Ang pogi nyo naman, nag-water-water yung lato-lato ko." Makikita namang labis nga itong ikinagulat ng mga hosts at saglit na hindi alam ang kanilang sasabihin sa nabitawang salita ng content creator. Gayunpaman, kaagad na binago ng isa sa mga host na si Edward Barber ang kanilang usapan upang mailayo sa hindi angkop na salita ang kanilang mga sasabihin. Hindi kasi lingid sa marami na mahigpit ang MTRCB sa mga sensitibo at hindi angkop na mga salita, lalo na inilalabas nga sa telebisyon at napapanood ng iba't ibang klaseng tao, maging ng mga bata. Kaya naman nang ang mga host na lamang ang natira sa stage at bago ang kanilang commercial break ay kagad na humingi ng tawad si Robi Domingo sa mga manonood dahil sa hindi inaasahang salita na nabitawan ni Miss Catering. Mga pahayag ni Robi, "By the way, kung may nasabi po si Miss Catering kanina, pasensya na po." Maging si Miss Catering ay nagkaroon din ng pagkakataon upang humingi ng tawad sa mga nasabi niya at na-appreciate naman ito ng mga host. Makikita rin kasi sa mukha nito na labis siyang nahihiya sa nangyari at tila nabawasan din ang kanyang pagka-jolly sa stage. Mga pahayag ni Miss Catering, "Bago ako kumanta, gusto ko lang po humingi ng sorry sa mga nasabi ko kanina. I'm very wrong send and pasensya na po." Samantala, narito naman ang magkakaibang komento ng mga netizens tungkol dito. Dapat before sinasalang yung mga vloggers na yan, ino-orient nila na may MTRCB na nagbabantay sa kanila. Di kasi pang mainstream TV si Akla. Masyadong morbid, dark and unfiltered bibig niya. She's fine sa social media talaga. I-train muna siya how to behave on national TV. Ingat minsan, Miss Catering, at baka may mapahamak ka sa mga binibitawan mong jokes.